All set na ang latag sa seguridad sa Brigada Concert for a Cause sa South Bay Tabay, Barangay Dadiangas South, Gensan sa Disyembre labing-sais ning kasamtangan nga tuig aron masiguro ang kaluwasan sa katawhan nga motambong niini. Full force ang General Santos City Police Office, Joint Task Force Gensan, Coast Guard ug mga opisyal sa Barangay Dadiangas South sa pagdumala ni Kapitan Rak Garay.
In fact, karon magpahigayon ta og ah, meeting together with the different forces sa ato ang uh, uh, kuano sa naa sa atong armed forces, naa diri ang ato ang army, uh, naa diri ang atong J T F, of course represented by G- J T F, and of course uh, Coast Guard and P N P nga mga partners nato para sa ma-maintain nato ang peace and order during the uh, the uh, the event uh, karong uh, December sixteen. And of course, uh, ang ang preparation nato karon para sa ato ang mga kuano, uh, preparation nato sa atong venue, kini siya settled na pud siya. Of course, para sa ato ang mga sponsors, ang preparation sa food. So I think mag-enjoy gyud ang ato ang uh, mga uh, mo-attend karong umaabot nga December sixteen dinhi sa South Bay Natabay para sa Paskuhan sa Brigada karong December sixteen diri sa South Bay Natabay.
Ginalauman ang daghang tawo nga motambong sa maong aktibidad aron saksihan ang Sweet Notes Music nga banda nga giidolo sa mga musikero. Gani, mismo ang labaw sa General Santos City Police Office ug Task Force Gensan nagpasalig nga ilahang himuon ang tanan aron mamintinar ang peace and order sa lugar.
Atong giimbitahan ang atong katawhan dinhi sa General Santos City. Uh, ayaw kaguol kay atong safety and security naa kanunay ang atong P N P magabantay. Magabantay pod mismo sa maong Brigada Concert for a Cause.
I am just assuring yung public uh, regarding that uh, activity, just like yung Paskuhan sa Gensan, we will ensure yung uh, safety and security ng mga tao na mag-a-attend.
Excited na sab ang mga vendor sa South Bay Tabay sa pagdagsa sa mga customer ug mga bisita. Ang awhag na lamang sa otoridad sa mga tawo nga gustong muadto, mamahimo mosunod lang sa balaod aron mamintinar ang kalinaw ug kahapsay. In the heart of changing lives, kini sa Brigada Enemy Mugpon sa Brigada News Gensan, Brigada News.